Alright! Magandang buhay po and magandang buhay, Sir Eric. Ayan.
Magandang buhay, ma'am.
Magandang buhay po sa lahat ng ating uh, mga nanunood po, mga nagtatanghalian ngayon, no? So, maganda na po ang weather natin ngayong araw dito po sa area natin.
Sana magtuloy-tuloy, no?
Opo, nang makatuyo na po <laughs> kami mga naglaba.
<laughs>
Ayan. So, hello po sa lahat po ng ating mga members din ng iPRO Cooperative. So, pa-share and pa-like po ng ating uh, live kwentuhan session ngayong araw. Right?
Okay, so magandang buhay po sa inyong lahat. At enjoy po natin yung magandang panahon ngayon. Sana magtuloy-tuloy na.
Mm-hmm.
At sana masarap po ang mga ulam ninyo.
Yes.
<laughs> So tuloy lang po natin yung mga kwentuhan po natin.
So,
Last uh, week, uh, pinag-uusapan po natin yung mga atake o yung mga signs na ang kausap mo ay scammer.
science. Opo. Ayan. So, ito po ay part two ng ating uh, topic last uh, week.
Mm-hmm.
Ayan. So,
Bakit ba natin ito pinag-uusapan, ma'am? Eh kasi importante ito.
opo, important. At saka napapanahon, sabi mo nga, sir, no?
Di ba? Napapanahon. L- lagi itong uso.
Oo. <laughs> Di nawala sa uso to.
<laughs> Hindi ito nawala sa uso, no?
<laughs>
Bakit kailangan natin siyang pag-usapan? Kasi una, lagi siyang nandyan, lagi siyang uso. Pangalawa, ang hirap kitain ng pera.
Opo.
Lalo sa panahon ngayon, ang hirap kitain ng pera.
Mm.
Di ba? Minsan nga ang hirap, meron kang kailangan bilhin, nahihirapan ka pang bilhin kasi iniisip mong mabuti kung very essential ba ito?
Mm-mm.
Itong bibilhin ko? Kasi yung pera ay somehow nanghihinayang ka, ma'am, di ba? Na, oo, Yakult na lang yung bibilhin mo, nahihirapan ka pang mag-decide.
Ayaw magpakawalan, <laughs> parang gano'n. <laughs>
<laughs> Bakit? Kasi nanghihinayang ka, baka kasi may mas mahalaga pa doon sa pera.
Mm-mm.
Dahil alam mong ang hirap kitain nun, especially sa panahon ngayon, ma'am.
Yes, sir.
Di ba? Tapos, sa isang iglap, kukunin lang ng scammer.
Oo nga. Napakaraming scammer na kung ano-anong mga modus yung pinaggagawa, ano?
Oo, kung ano-ano yung mga modus. Yung fifty pesos na isang pack ng Yakult, na, di ba, nanghihinayang kang ilabas.
<laughs>
Pero sa scammer, ala, wala kang ano, wala, kasmooth-smooth lang, di ba?
Mm.
Kahit pa five thousand yan, ten thousand yan, o sige, bigay ka agad.
Mm.
Pero sa Yakult, <laughs> fifty pesos.
Ayaw mo pa.
<laughs> Nahihir- di ba? Kasi, so yun yung objective natin, ma'am, ano, na ma-identify ng mga viewers natin, ng mga members natin, ano-ano yung mga atake o senyales na scammer yung kausap mo.
Yes. Scammer.
Nang sa ganun, hindi mo basta-basta mailabas yung pera na yan.
Pera mo.
Oo.
Yes po. Ayan.
So pag-usapan na natin, ano-ano yung mga atake, ituloy lang po natin. Continuation lang. So,
Okay. So, yan po, no?
Refusal to provide information.
Mm-hmm.
So, yung parang hindi sila nagbibigay ng mga information nila, no? Kung s- oo, kung sakali at tumaw may tumawag sa'yo and ikaw ay medyo alerto ka naman, sir, no?
Mga personal information nila. Mm-hmm.
Tas hinihingi mo yung details niya, parang ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang, or yung company or kung ano man yung ino-offer niya sa'yo, pero ayaw niya ibigay or nililigaw ka niya dun sa questions mo.
Mm-hmm.
So, ah, potential na scam na po yun, no?
Mm-hmm.
Ah, kasi yung mga legitimate na mga business ay transparent.
Yes, tama.
Oo.
Personal information, uh, red flag yon kapag tama yung sinabi ni ma'am na ang, ang, ang objective ng mga yan ay huwag kang makapagtanong eh.
Mm. Mm.
Kaya ang mangyayari, ililigaw ka nila, talagang i- i-manipulate nila yung conversation na sila lahat ang magtatanong.
Mm. Tatanong, yes.
At madaldal yung mga yan.
Oo.
Madaldal sila kasi yun yung training nila, yun yung kailangan nilang gawin kasi hindi pwedeng dull moment, hindi pwedeng magkaroon ng pagkakataon yung tayo na makapag-isip ng malinaw.
Sunod-sunod. Mm. Kausap. Mm.
Kaya sila tuloy-tuloy yung mga binibitawan nilang salita.
Salita. Scripted naman din kasi, sir, di ba?
Oh, scripted yun. So, uh, uh, ano siya, be aware na yung kausap ninyo ay ready yan.
Yes.
Talagang kapag kinausap kayo niyan, mer- naka, meron siyang open screen na nandun lahat ng mga, uh, ano niya, mga, mga kailangan niyang itanong, sabihin.
Mm. Kailangan niya itanong, yung mga gano'n. Mga gustong makuha sa'yo na details, ayan.
Kaya, oo. Kaya bakit tayo na-scam? Kasi ready-ready sila.
Mm.
Prepared sila. Tayo hindi.
So, yes.
Mm.
Kaya kayo po ay manood po <laughs> ng mga ganitong ah, session para ready din tayo just in case dumating yung time na ganun yung magiging kausap natin.
Yes. Oo. So, ayan, red flag. Kapag hindi nagbibigay ng personal na information.
Yes.
Okay? So, next tayo.
Next. Ayan. So, too good to be true daw. Kung too good to be true <laughs> yung ano, ah, medyo kabahan ka na kapag ah, mga ganyan po yung mga sign, no?
Okay.
Ah, yung mga scammers kasi eh, um, meron through call or through email, di ba?
Mm-mm.
Na sabihin sa'yo, nanalo ka ng ganyan, pero wala ka naman sinasalihan, di po ba?
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Tama.
So, tapos yung iba naman po, yung um, sasabihin sa'yo, i-claim mo yung price para makuha nga yung in- information mo, yung mga ganun, sir.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mga account details mo para i-transfer sa'yo yung pera, yung mga ganyan.
Mm-hmm.
So, pagka medyo, ano, medyo maganda yung offer sa'yo, kabahan ka na.
Mm-hmm. Yes.
<laughs>
Aha. So, kailangan natin ma-identify, uh, tama ma'am, no? Kailangan natin ma-identify ano yung too good.
Mm.
Ano ba yung, yung offer na too good? Kapag may nag-offer sa'yo, for example, uh, kadalasan ng mga na-encounter natin, ma'am, ay ang offer nila ay parang one hundred percent per week eh.
Opo.
Mag-invest ka sa kanila, uh, one hundred percent per week.
Yes.
So, one hundred percent per week, ibig ba sabihin nun, hindi na pwedeng mangyari yon? Pwede pa din naman.
Possible.
May mga investment o may mga businesses na pwedeng mangyari yon, no?
Mm.
Kaya kailangan ng backup. Parang ganito, kung ang offer sa atin ay one hundred percent, itanong mo dun sa tao, bakit? Bakit uh, umaabot ng one hundred percent per week? Ano yung activities behind dun sa investment vehicle na yon? Ano yung nangyayari dun sa loob? Bakit may kakayahan siya na maging one hundred percent per week?
Yes.
Kung sa tingin mo, pinaliwanag niya at sa tingin mo nagme-make sense, parang itong ginagawa namin, Monday ganito, Tuesday ganito, yung potential return, tapos magko-compound siya ng Wednesday, ganito, ganyan, ganyan, o kung saan ba siya tinitrade, tignan mo kung realistic ba siya.
Mm. Mm.
No? Kasi kung sa tingin mo, medyo parang may problema, parang may, parang hindi nagme-make sense, edi too good to be true siya.
Oo. Talaga. <laughs>
Ganun lang naman siya. Then, next, sabi niya, one hundred percent weekly.
Mm.
So, anong assurance na by next week, yun pa rin ang magiging performance?
Yes.
Kasi sila, eh, na-assure nila eh.
Mm.
Ito, maganda to, ito, ito, ito yung pinakamalaking kita.
Mm. Hmm.
Uh, ang sinasabi nga natin dyan, ma'am, ano eh, pag kunwari may nag-offer ng ganon, sinasabi natin sa kanila, ba't mo pa ino-offer?
Oo.
Ano ba? Ba't mo pa ino-offer? Di ba parang kung, kung may ganun kang alam na investment vehicle, kumikita ng, ng one hundred percent per week o four hundred to five hundred percent per, per month, do you think i-offer mo siya?
Parang itatago mo na lang ano?
<laughs> Itatago mo yun, di ba?
<laughs> Ikaw na lang mag-isa.
<laughs> Ikaw na lang mag-isa.
<laughs>
Palalakihin mo muna pera mo. Pag malaki na pera mo, saka mo ano, sasabihin.
Mm.
Di ba?
Tama.
I-share. O magbi-build ka na lang ng business, di ba? Pero yung, ano lang, maging logical lang din talaga, ma'am.
Yes. Tama.
Okay, so move on tayo.
Alright.
Are we learning?
Yes or yes.
<laughs> Comment po kayo kung may mga question po kayo, o kung may nai-encounter po kayo as of this time na hindi nyo alam anong, uh, kung scammer ba yun o hindi.
<laughs>
Mag-comment po kayo, mag-ask po kayo ng question dyan.
Ayan.
Oh, next.
Next ay emotional manipulation. Ayan. Ah, for example niyan, mayroon sa'yong nag-email or meron kang kausap, sinasabi sa'yo na imagine mo yung sarili mo na may mga gamit ka na mabibili mo, yung mga gusto mo, yung mga ganyan, yung parang magkakaroon ka ng financial freedom, yung mga gano'n sir, di ba?
Mm-mm.
So, pinapa-foresee sa'yo kung ano yung gusto mo na mangyari sa'yo.
Mm-mm.
So, parang minamanipulate niya yung emotions mo.
Mm-hmm.
So, parang inaano eh, parang yung pinagda ah, for example sir, no, ah, meron akong kakilala na parang na-scam, gano'n.
Mm-mm.
So, that time naman, meron siyang family problem.
Mm-mm.
So, meron bigla sa kanyang tumawag and then nakuha yung mga, ah, personal information niya. So, parang na-hack yung account niya.
Okay. Mm-hmm.
So, parang yun, na, na, natsyempohan na yung emotions niya.
Mm-hmm.
So, ayan, na-manipulate siya. Ganun.
So, yun. Wala namang problema na matouch yung emotion natin, no, pagdating sa, syempre, kung ang offer sa'yo ay isang investment na pwedeng matupad ang mga pangarap mo, hindi kasi pwedeng mawala, ma- i-disregard yung emotion.
Mm. Mm.
Eh. Andun yung excitement kasi mai-imagine mo yung future.
Yes.
Imagine um, kung, kung dati wala kang sariling sasakyan, magkakaroon ka ng sasakyan, hindi ka na maulan, hindi ka na magko-commute. Syempre, iba yung feeling. So may emotion na naka-attach doon.
Yes.
Imagine kung nangungupahan ka lang before, pero dahil sa investment vehicle na yon, nakikita mo na magkakaroon ka ng uh, yung pangarap mong bahay ay maipapatayo mo, uh, makakapag-purchase ka ng lupa, tapos doon naninirahan yung pamilya mo.
Mm. Bahay. Yes.
Imposibleng walang emotion na, na naka, naka-attach doon, no?
Attach. Yes.
So meron at meron, nandun yung excitement, nandun yung saya. Eh, ang saya, excitement ay emotion.
Mm. Yes.
Pero kung puro emotion ang, ang atake sa'yo, ay mali yun, red flag yun. Kasi dapat merong logical, may balancing na side, no?
Mm.
May magbabalance. Uh, yung, yun yung logical side.
Mm.
Is it uh, workable? Uh, teka, meron.
Nawala.
Nawala po ang screen natin. Pero tuloy lang po tayo. I, i, is it uh, realistic? Okay, di ba? Hindi masamang maghangad ng magandang earnings sa investment natin, pero kailangan natin maging uh, vigilant, kailangan natin maging logical, no? Uh, hindi rin masama na i-attach natin ang emotion kasi part yan, no? Normal yan. Kasi minsan yun yung nagda-drive sa atin, no?
Oo.
Para to dream more, no? To, to, to work more.
Yes.
Pero may tinatawag na balancer. So, i-check natin, is it uh, realistic? Ganon? Or ano lang siya, pure emotional? Kasi pag pure emotional lang, walang logic, logical, kumbaga walang logical side, then most likely ito ay red flag.
Red scam.
Mukhang scammer yung kausap mo.
Yes.
Okay, so next tayo.
Ayan. So, no physical presence. Ayan po. Yung mga scammers, ano, ah, ayaw nilang makipag-meeting, na-avoid nila yon, yung makipagkita in person, yung mga para ma-verify mo yung talagang meron ba silang physical address, di po ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, let's say sa Facebook, no, madami kasi sir din eh. Um, yung mga profile picture nila sa F B account nila.
Mm-mm.
So, makikita mo foreigner, ganyan, madalas.
sa wall nila wala namang mga, ah, post talaga or meron man pero parang hindi naman sa kanila nanggaling yung photo na yun, so ginamit lang.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
So, talagang hindi mo makikitaan ng address et cetera.
Mm-mm. Mm-hmm.
So, ganyan po, walang mga physical presence.
Mm-hmm.
Hmm.
Kasi nga, ang intensyon, manloko.
Mm, lokohin lang.
<laughs> Di ba? Sa simula pa lang, kung ang presensya niya ay hindi na totoo, hindi naman natin sinasabing um, scammer na sila agad, no?
Mm.
Pero isang sign yon. Bak- baka lang uh, ang intention niya talaga ay manloko.
Opo, sign na yun. Yes.
Pero meron din naman kasing mga taong talagang hina-hide nila identity nila, identity nila for security purposes.
Mm.
Uh, pero yung nabanggit mo nga ma'am, no, foreigner yung nilalagay na ano, tapos medyo blurred yung picture, tapos yung mga pinopost ay blurred lang din.
Mm. Yes.
Nako, may na-encounter po ako recently. Uh, I think itong person na ito, na, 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 nakausap ko na siya before, na, na parang na-scam na siya, kung hindi ako nagkakamali, three or two to three years ago.
Hmm.
Sinabi ko na kung ano yung right way of doing uh, it, yung investing. Tapos recently, nakita ko, naging part na siya nung nangi-scam, nang hindi niya alam.
Ay.
Pinopost niya, sinasabi niya na uh, binibuild up niya yung name ng person na ito, itong foreigner na ito, na kesyo siya daw ay kumita ng ganito.
Mm.
Uh, sabi niya doon, uh, nagpapasalamat po ako kay Mister ganito ganyan o kay Miss ganito, foreigner, tinrade niya yung account ko, so ito na po yung pera ko. Yung perang sinasabi niya na nasa GCash ay image. Image na hindi mo alam kung sa kanya ba talaga yon. Na doon sa GCash, nandun yung pera, nasa two hundred thousand. Pero wala kang trace na makikita na sa kanya yon.
Mm.
So medyo na-alarm ako para sa public. So kaya nag-comment ako na ang sabi ko doon, pwede po bang pa-share ng pruweba na sa inyo po yung GCash? Tapos nag-post siya ng makapal na cash na, yun, pinost niya lang na pinapakita niya na pera niya yon, pero walang pruweba na hawak niya yung pera, na pera niya talaga yon.
Hmm.
At kung makapag-post man siya ng hawak niya lahat ng pera, anong proof na pera niya yon?
Mm.
No? So yun yung mga iiwasan natin, no?
<laughs> Oo.
Uh, yung mga ganon. Tapos, yun nga, wala silang office.
Mm.
Kadalasan walang office. Ganon.
Online lang talaga 'no?
Mm-hmm. Minsan hindi nagpapakita ng muka.
<chuckles>
Mm-hmm. Minsan hindi talaga sila makausap ng via phone or video call.
Opo.
Hindi. Hindi. So, ayun.
Yun.
Next tayo, ma'am.
Okey.
Mm-hmm.
Ayan. High pressure tactics. Ayan, paano ba yan, sir? Ayan. <laughs> Yan, parang I think ito yung mga, yun nga, parang may bigla na lang sa'yong magme-message, iko-congrats ka, na winner ka daw.
Mm-mm. Mm-mm.
So, wala ka naman nga sinalihan.
Mm.
Pero, kailangan mong, ah, i-claim yung prize mo within the next hour, parang ganun, di ba?
Yes. Mm-hmm.
So, may deadline, ano?
Mm-hmm.
So, parang kailangan nilang ma-confirm ka agad.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Agad-agad. Ayan.
I think that's the, that's the right term, no? Yung deadline.
Mm-mm.
Kapag pine- pinipressure ka ng mag-decide sa specific period of time, then red flag yon.
Mm-mm.
Diba? So, andyan yung kailangan, maklaim mo na daw within the day.
Yes.
Um, kailangan makapag-deposit ka na within the day para ma-withdraw mo yung funds, et cetera. Lahat ng mga may deadline ay red flag. Hindi naman natin sinasabi na, na scam ka agad, no? Kasi may mga ano talaga, may mga prices naman talaga na may deadline din ang ano, di ba?
Opo. <laughs>
So, pero kung napipressure ka, yung pinupush ka talagang mag-decide, then mukhang ginagamitan ka na ng, ayun nga, uh, tactics nila na high pressure.
Tactics. Mm.
Kasi at the end of the day, dapat meron ka pa ring option.
Yes.
Ang, ang tamang way is, pwede mo sabihin na, ma'am, maganda pong mag-invest today. Kung kaya nyo po, better. Pero kung hindi pa po kayo ready, okay lang.
Mm-mm.
Okay lang ma-delay ng one month, ng two months, three months, or even one year. Kung yun po yung time ninyo na kailangan para maging ready kayo.
Mm-mm. Kumbaga, bibigyan ka ng time, no? Para makapag-isip.
Bigyan ka ng time.
Ayun.
Mm-hmm. The best uh, time daw to invest is now.
Mm-mm.
Pero again, yung now ba na tinutukoy, yun ba yung right person ka na ba nung moment na yan? Baka kasi hindi eh.
Mm-mm.
Napaka, ang pag-invest is laging everyday, laging now, laging, yan yung tama. Pero second question kasi doon ay, ikaw ba'y tamang tao na para sa tamang investment? So, kailangan mo maging tama muna eh. Pwede kasing tama yung investment na pinasok mo, pero maling tao ka pa.
Oo. Mm-mm. Hindi pa pala ikaw yung right.
Hindi ka pala, yes, hindi ka pa ready.
Mm-mm.
Yung emergency fund mo, instead na pang emergency fund, nilagay mo sa investment.
Mm-mm.
Which is mali. Like cooperative. Ang cooperative, ma'am, ay sa atin ay, hindi naman to, hindi mo dito ilalagay ang emergency fund mo. Ang cooperative ay investment vehicle.
Yes.
Hindi siya emergency fund, hindi siya savings fund. Ito ay investment vehicle.
Mm-mm.
So, ready ka ba? Mga ganon. So, high pressure tactics, yan ang isa sa mga sign.
Yes. Okay. Ayan po, meron tayong comment, sir, no?
Next. Mm.
Ayan. From Sir Carlos. Hello po, sir. Ayan. Pag close friend mo ang pinahiram mo ng pera, pero hindi na ibalik yung pera, anong tawag doon? Scam rin ba?
Uh, depende, Sir Carlos. Uh, thank you sa iyong question. Uh, ano ulam mo?
<laughs> Nasaan ka ba, sir?
<laughs> Okay.
Ayan.
Scam ba?
<laughs>
Uh, una, uh, tignan po natin na uh, pautang, hindi siya investment. No?
Mm.
So, pautang, uh, nagpahiram ka ng pera sa kanya. So, mukhang may interest kayong pinag-usapan dito. Uh, not sure. So, scam ba yon pag hindi siya nagbayad? Depende po sa intention. No?
Mm.
De, uh, I mean, depend, depende muna sa dahilan. No? Uh, ang dahilan ba niya ng hindi pagkakabayad ay dahil may medical emergencies? Dahil merong uh, talagang, alam mo yon, yung life and death na yung reason?
Mm.
Uh, may mga malalalim bang dahilan? Or intention na lang niyang magdahilan?
Mm.
So kung ang in, kung ang hindi pagbabayad ng utang ay inten- intentionally, then masasabi mong scam yun.
Intentionally, yes. Scam. Mm.
Kasi nga ano nga po yung definition, yung simpleng definition ng scam, manloko. Ang hindi pagbabayad, uh, ang, ang hindi pagbabayad ng utang, yung hindi niya intensyon talaga na magbayad, alam mo yun, mangungutang lang talaga siya at wala siyang intensyon magbayad, panloloko yun.
Tension. Mm.
And mako-consider natin siya, at least for me, mako-consider ko siyang scam.
Yes. Scam. Alright.
Ayun.
Ayan.
Thank you, Sir Carlos, sa iyong tanong.
Thank you, sir. Comment mo naman yung ulam mo dyan, sir. Ayan.
<laughs> Oh, next.
<laughs> Okay, next po. Ayan, lack of credentials, sir. Ayan. So, meron kasi iba, no, sasabihin fund manager, ganyan, magbibigay ng mga hindi legit na credentials, pero kapag ka chinek mo, wala naman talagang mga ganun na credentials yung nilagay niya.
Mm-mm. Mm-hmm. Yes.
Let's say, ah, siya yung pinakamagaling na fund manager, <laughs> mga ganyan, ano. So, kumbaga, hindi totoo yung mga credentials na nilagay niya.
Mm-hmm.
So, kailangan po, ah, i-verify muna natin before tayo makipag-transact sa mga ganyan.
Especially sa social media account natin, no? Pwede mo ilagay lahat eh ng gusto mo eh.
Yes.
C E O ng ganito, ikaw ang founder ng ganito, ng ganyan, ganyan, ikaw yung the best, ikaw yung pinaka-poging fund manager, ikaw yung fund manager na never natalo.
Mm-mm.
<laughs> Di ba? Ikaw yung kumikita ng one thousand per month.
<laughs>
Uh, may time, ang best na ano mo, five thousand percent per month. Di ba? Mga ganon, one thousand percent.
Mm-mm.
So, pwede mo namang sabihin yun eh. Pwede nating gawin yun, no? Pero, it's all fake. No? Wala talagang credentials na legit na makikita.
Mm-mm.
So, tignan mo yung, ano, yung post na lang niya, no, sa social media accounts niya. At tignan mo yung Il-, sino yung mga nagla-likes? Gaano ka-authentic yung mga post niya? Ito bang mga post niya ay hiniram niya lang o sarili niya yon?
Oo. Mm.
Authenticity really matters. Kung authentic yung mga post niya at talagang nakikita, siya talaga yung person na yun. Number one, siya talaga muna yung person na yun.
Oo, dapat siya. Mm.
And then, consistent yung mga post niya, yung philosophy niya, yung sinishare niya ay consistent, then most likely okay siya. Pero kung hindi, tignan mo mabuti. Check mo yung mga friends list niya.
Mm.
Baka mamaya, uh, oo, baka mamaya eighty-nine friends lang.
Puro mga ibang lahi. <laughs>
Pang ninety ka. So, <laughs> ang dami niyang credentials. No? Ang dami niyang credentials.
Mm.
Tapos eighty-nine friends. Parang, parang hindi ata ano yun, di ba? So, yeah, yun. Tignan. Tapos, kailan, na, nag, kailan siya um, nag-start ng social media account niya?
Mm. Baka nito lang yun, 'no?
Baka nito lang.
Mm.
Di ba?
Usually, mga scammer, parang bagong-bago pa lang yung mga account.
Mm-hmm. Baka lima lang yung nag-likes, isa ka pa dun. <laughs> So, ayun. Those, ako personally, may, may mga post ako na tatlo lang likes, dalawa lang likes. Meron nga ako dalawa lang eh.
Mm.
Meron nga isa lang.
<chuckles> Meron nga wala pa, eh, sir, 'di ba?
Di ba? Oh, minsan, oh, di ba?
Oh, karamihan minsan.
Kasi, ayun ang nakakalungkot yung wala. Di ba?
Oo.
Ikaw mismo, hindi mo nilike yung sarili mong post.
<laughs>
Di ka naniniwala dun sa sarili mo. <laughs> Hindi ka nag-like. At least may isa eh. Yung ikaw mismo, naniwala ka eh.
Oo, ikaw yun. <chuckles>
So, ayun. So, tignan natin mabuti. No?
Yes.
Para maiwasan natin ma-scam. Next.
Next.
Meron pa ba?
Ayan. Unusual investment strategy.
Mm. So, kumikita daw sila, ma'am, ng one thousand percent, ng two thousand percent kasi ganito yung strategy nila.
Mm.
So, yung strategy nila, ha? <laughs> Sabi mo, <laughs> yung, paano nangyari? Oh, syempre sasagot sila, kasi ganito, ganyan, ganyan. Yung sagot nila, hindi mo rin maintindihan.
Opo, medyo nakakalito, parang gano'n.
Ha?
Meron nga din ako kanina nakita, five hundred lang daw yung capital tapos weekly pwede kang kumita ng five thousand to ten thousand.
Paano ulit yan? Oh, ganun.
Eh, kaso P M mo ko kung gusto mong ano malaman, parang gano'n yung ano niya, eh, strategy niya, eh. So dun ka na niya aatakihin, parang gano'n.
Oo.
Ayun.
So yung mga, ha? Kapag, what?
<chuckles>
<laughs> Pag mga ganon, <laughs> may malaking question, mapapag ganon ka pa, ano? Par- parang hindi ko maintindihan. So sabi nga, di ba, isa sa mga rules natin sa investing ay do not invest in something you do not understand.
Understand. Yes.
Ang, ang mali kasi, ma'am, ang naiintindihan lang natin, yung return eh. Yung kikitain, five hundred pesos, kikita ng five thousand pesos a week, yun yung naiintindihan talaga natin.
Oo. Magkano yung kita? Weekly. Yes.
Pera yan eh.
Oo.
Kailan ba natin hindi naintindihan ng pera?
<laughs> Dun lang nakatingin, eh, 'no?
Di ba? Alam mo, may papasok sa'yo ng limang libo, ang ilalabas mo lang is five hundred pesos.
Mm.
Wow!
<laughs>
Diba? Wow! Ito na talaga, pambayad na to ng electric bill.
<laughs>
Diba? Pero yung behind doon, di mo na maintindihan yon. So, pag sinabi nilang, kasi ganito yan, kasi ganyan yan, kasi ganito yan, kasi dyan nag-invest si Barack Obama, nag-invest din dyan si, <laughs> si, si President Biden, kaya pag, ano, at saka, nako, si, pati si, ano, si Marcos, nag-invest din dyan, kaya mag-invest ka na din. Huh?
Ah. <laughs>
So, yeah, lahat ng yun ay mga tactics.
Yun. Yes.
Ano? So,
Magagaling nga po yung mga scammer, tandaan niyo yan. Ayan.
alright. So, meron pa ba tayo, ma'am?
Aha.
Isa na lang ba? Kaya pa ba?
Kaya pa.
Ayan, last.
<chuckles> Last na, sige.
Lack of online presence.
Ayun.
Ayun lang.
So, wala talagang ano
Wala, wala talaga siya. Pag chinek mo sa Google, Eric Cariaga, ha?
Hanapin mo.
Ba't walang lumalabas? Ganun. O Jewel Dane Virginisa, bakit walang lumalabas?
Wala.
So, i-check niyo po yung pangalan.
Mm.
No?
Yes.
At uh, ngayon, pwede kasing wala talaga lumabas na pangalan. Pero kung talagang, alam mo yung kahit na, kahit na tayo nga, ma'am, na simpleng tao lang naman, napakasimple lang din naman natin.
Mm.
Kung i-check mo yung credential natin, I mean, i-type mo yung pangalan natin sa Google, lalabas at lalabas eh.
Yes. Makikita at saka kasi ngayon sir, 'no parang ma medyo mas makita nila talaga na legit din yung ano, yung company, kailangan nagke-create ng online kasi online na ngayon, eh, wala ng ano, traditional.
Mm. Yes. Mm-hmm. Correct, correct.
So, diyan nila nakikita yung ano or diyan nabi-build yung, ah, credibility din.
Tama.
So, para makita, magkaroon ng review yung iyong company, so yun po.
Mm-hmm. Isa sa mga nilook up to natin na entrepreneur ay si Boss Rex Mendoza ng Rampver Financials. Alam niyo ba na si Boss Rex Mendoza ay walang social media account? Wala siyang, wala siyang Facebook account.
Hmm.
So hindi mo siya makikita doon.
Mm.
Pero kapag tinype mo yung, pag tinype mo yung Rex Mendoza, alam mong lalabas na kaagad mga credentials niya.
Pangalan. Oo.
Makikita mo kaagad yung presence. Makikita mo, andun yung company na kung saan siya naging presidente at naging C E O.
Yes. Mm.
So, yun yung sinasabi natin. Not necessarily na wala talagang, uh, uh, pwede kasi ganoon eh, may, wala silang Facebook account kasi pinili na lang wag mag-Facebook account.
Opo, Facebook. Mm. Yes.
Pwede yun. Pero kapag chinek mo sa website, makikita mo talaga yung pangalan nila.
Mm.
Diba? Meron naman nasa social media, nandun yung pangalan lang niya. Pero pag chinek mo sa Google, wala din naman.
Wala.
Or yung social media lang din naman niya.
Oo.
So, ayun po. So, try nyo po ngayon, i-type yung pangalan ni Ma'am Jewel <laughs> kung may lalabas sa Google. So, ayun.
Ayun.
So, ayun, yun po yung ano natin. So, sana po may mga natutunan po kayo.
Yes.
Um, hopefully, itong ginawa po natin na na ano na ano, ano ba tawag dito?
Kwentuhan, topic, oo.
Episode na ito ay makatulong para ma-minimize yung ano tsansa na tayo ay ma-scam.
Mm. Yes po. Alright. So, I think yun na po yung ating ano, meron pa ba itong part two, ay part three, sir?
Wala naman na, wala naman na.
Wala naman na. Ayan. So, abangan niyo po ulit kami next uh, Wednesday, twelve noon po. And uh, every uh, Saturday, yes, meron po kaming uh, pre-membership orientation seminar para sa mga hindi pa po member ng cooperative na gusto po na magpa-member or gustong alamin yung ating mga products and services.
Saturday.
So, Saturday, ten A M po yan. So, yun lang po for today at uh, lagi po nating tatandaan na ang kasaganaan po ng buhay ay napagtutulungan.
Kasaganaan ng buhay ay napagtutulungan. Magandang buhay po!
Thank